Hello guys, uh, magandang tanghali.
Wala guys,
Uh, welcome to my back my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Ayan ang atin si atin kumpare si Forma uh, si si kumparing Soy.
Puta, masyadong lagay. Ay, miski, masyadong ano.
Uh, ayan nag, nag naglalagay ng halo doon sa may balde. Ayan naman yung kasama niya. Uh, magbubuhos sila guys ng poste doon sa dulo. Ito guys ang ginamit nila. Uh, dala-dala ngayon yung buhos. Guys, uh, tara, puntahan natin. Ayan guys, uh, pupunta tayo doon sa dulo. Ayan si Foreman Advincula, uh, may dala-dalang uh, sakong itim. Uh, <laughs> trapal, trapal, trapal. Guys, trapal, ayan. Ayan, uh, ayan, uh, magbubuhos sila ngayon dito sa uh, poste guys. Ayan ang poste. Ayan naman yung anak ni Foreman Uh, Anthony Astria. Ayan ang anak niya guys sa taas.
Iwas tayo sa...
Uh, yan naman ang maglalagay doon ng halo.
Iwas sa sakit.
Uh, guys, uh, tara.
Iwasan natin yung sakit.
Uh, akyat tayo. Ayan yung mga kasama natin.
Isang linggo, isang linggo tayo niya na pahinga.
Ayan, ayan, ay, may, may mga dalang may dalang halo guys.
Isang linggo. Dalawang linggo. Buti lang kung isang linggo, kung isang buwan.
Ayan, uh, bubu bubuhusan guys doon sa dulo.
Dalawang liwas.
Uh, guys, tara guys, uh, titingnan natin, uh, akyat tayo para tingnan natin kung kung matibay ba ang halo nila, ang ilan ang simento. Uh, madami guys na graba ang nilagay. Abos sa uh, buhangin at simento. Ayan sa taas si Austria. Uh, magbubuhos tayo guys ngayon ng poste uh, para para tumibay natin poste. Uh, ayan, aakyat tayo guys. Tara guys. Ayan guys, ah, uh, ay, yan guys ang ating poste. Ayan ang binubuhusan nila. Ayan ang ginagamit ni ginagamit nila ay uh, flats na yero. Ayan naman ang anak ni Foreman Anthony Astria. Uh, siya naman guys ang nagbubuhos dito sa atin sa, sa ating poste dito. Ayan, ah uh, ayan guys, uh, pupuno nila yan.
Kanti mo. Nagapot maga kung di ka na.
Ayan yung mga kasama natin guys, uh, kumukuha ng halo. Ang pamposte guys.
Ano?
Ayan ang
Ito yung nga ni, ulde. Ulde dito.
Ah, pupuno nila guys ang ating poste. Ah, dito tayo guys maglalagay ng I-beam.
Ito natin na yan. No. Ay, pang sunod.
Ah, shoutout niya pala kay Mercedes Velasco, ah, taga San Lucas, Calabanga. Ah, shoutout niya pala kay Sandy Bibal, at taga Buri, Kamuning, ah, Calabanga. Ah, shoutout niya pala kay Alin Payo, ah, taga Sipocot, Camarines Sur. Ah, shoutout niya pala kay Alan Turaok, Kamaya at taga Angeles City, Pampanga. Ayan guys, ah, binubuhusan pa nila. Ah, hindi pa guys napupuno ang ating poste. Ah, kunti na lang guys, ah, mapupuno na daw. Ah, sabi ng anak ni Foreman, Austria. Ayan naman yung mga kasama natin ah, nagdadala ng halo sa baba, ah, papunta rito. Ayan ah. Ah, shoutout niya pala kay Kumparing Pindo. Ah, ayan daw. Ah, taga sa, taga San Isidro, Calabanga.
Iya, ito.
Mahilig nga na may pili. Ano man siya? Sige pa niya cellphone.
Iyo. Mana ang dami nito, ma'am Dan?
Ayan guys, ah, kunti na lang, mapupuno na ang ating poste. Ah, kasi ah, bukas ah, babaklasin nila yan. Ah, para magamit pa ang ating ating plywood, ah, yung ating forma. Ah, kaya binuhusan nila ngayon. Ah, guys, ah, kunti na lang. Ayan. Ah, ayan, kunti na lang guys. Ah, malapit na mapuno ang ating poste dito sa construction worker. Isang balde na lang guys. Ilan pa, boss? Dalawa na lang, isa. Ah, isa na lang daw, sabi ng anak ni Foreman, Austria. Guys, ah, ayan, ah, tapos na. Talagang isa na lang talagang halo. Ayan, ah, ah, tinanggal lang guys ang ating ginamit na flat zero. Ayan, ah, puno na talaga guys.
Ah, shoutout nga pala sa mga taga Calabanga, Camarines Sur. Ah, happy pista nga pala at mga taga Bigaas. Ah, malapit ng pista. Ah, October October twenty-five ang pista sa, sa Bigaas, Calabanga. Ah, happy pista po sa lahat mga taga Bigaas, Calabanga. Ah, October twenty-five. Happy pista po. Ayan guys, ah, thank you very much. Ah, welcome to my back, my channel. Ah, my name is TitoGuys T V Vlog. Ah, guys, ah, bababa na ng bababa na si Astria. Um, may gagawin pa daw sila doon sa dulo. Kaya bumaba na siya. Ah, baka doon guys, magbubuhos pa sila. Guys, ah, thank you very much. Bye-bye!